Homoscope.
Aries, may apam na maghihintay sa'yo sa M R T. Uy, tatakbo na yan palabas. Taurus, mag-aaway kayo ng sisterette mo kasi may hiniram ka sa kanya at widikit mo na binalik. Gemini, nalaman na nina Mudra at Pudra na ikaw ay ganap na babae. Cancer, hindi ka kakain ngayon. Sorry. Leo, maaabot mo ang iyong pangarap sa two thousand twenty. Woohoo! Virgo, sasaktan ka niya! Libra, rough ngayon kaya maghanda ka. Scorpio, ingat ka ngayon, baka masaktan ka na naman. Youch! Sagittarius, pupunta ka sa best friend mo bukas. Hmm, may away. Capricorn, ikaw ay kakain ng marami at mananaba. Aquarius, iiyak ka mamaya. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Pisces, wala ka ng anda. Hindi ka makakarampa.
Homoscope.